Sana po'y nag-i-enjoy pa kayo sa mga ganitong lutong bukid na ulam, mga kaibigan. Yung po bang mga prito-pritong isda tapos ay sinasabawan lang na may konting lahok na murang gulay na nakita sa palengke. O ganun po ang ulam na ibabahagi ko sa inyo.
Tinanggal ko lang po yung mantika. Sibuyas. Garlic. Kamatis. Isang malaking kamatis. One large tomato.
Hello, hello po sa mga bago nating manonood. Welcome po kay Dine sa Chef Ron Bilaro Cooking Channel.
Timplahan nyo na. Ground pepper.
Ilagay niyo po sa baba kung taga saan kayo at mabulyawan kayo pag nakita ko po at nabasa ko ang comment niyo. O ngayon po, luto na po yung ating aromatics.
Sabawan na po natin. One cup water.
Eh parang kulang po ang tubig eh, sasabawan ko pa, isa pa pong tasa ng tubig ire. Sa pagtitimpla naman po, kayo na po dumiskarte. Gusto niyo po ba ng toyo o kalahating sandok ng toyo o kaya na may patis? Kayo na po bahala.
Okay, after two minutes, labong po ito.
Isang pakete po ito ng labong na nabili ko, hinati ko po sa dalawa. Di ba nung isang araw ay nagluto din po ako? O paalala lang ha, hugasan niyo po ng malamig na tubig paulit-ulit yung inyong labong kasi po minsan eh, may amoy eh bago niyo isama sa ulam. O lagyan po natin to ng patis kung gusto nyo.
Nalimutan ko.
Kanina nilagyan ko po ng toyo. O ngayon naman po ay patis. Depende po sa alat na gusto nyo. Tsaka natin ilagay itong ating pritong galunggong mga kaibigan. Kung medyo may kamahalan po ang pritong galunggong at mura ang tilapia, eh de tilapia po ang ilagay nyo. Basta kung ano ang afford sa palengke nakita nyo. Tapos eh, lagyan po natin ng gulay. Kung gusto nyo ay kangkong, kung gusto nyo ay talbos ng kamote, bahala na po kayo. Itong kasunod na video po, eh tilapia naman lulutuin natin. Siyempre may gulay din po. Mag-enjoy po kayo, dalawang ulam na yung inyong makikita. Ito naman pong labong eh, natsyempohan ko lang, kaya minsan lang eh, nakakakita ako ng labong din eh. Sinamantala ko na at kaya nagluto po ako ng ginisang isda na may kasamang labong po at saka talbos ng kamote o kangkong. Ngayon naman, tilapia po ang asikasuhin natin. Dalawang ulam po ire.
Patisan nyo na. Konting paminta. Kung gusto nyo ng kulay, at swerte po, konti lang. Sabawan nyo na ng konti.
Sabawan na po natin. Isang tasang tubig lang to, pero kung marami kayo sa bahay, siguro tatlong tabo, ayos na. Kumukulo na. Ganire susunod. Isang lata po ng kabute, tanggalin nyo yung tubig. Eh, luto na yung kabute na yan, eh, kaya huli na nating inilagay.
Pipino.
Kano po ba kilo ng pipino sa atin?
Madali pong maluto ang pipino, di po ba? O, lagay natin to.
Ginisang pipino, okay na okay yan.
Konting halo lang ha. O, may konting sabaw, hindi masyadong marami.
Ayos na po yan. Dalawang ulam po ang binahagi ko sa inyo ha. Kung medyo mahal po ang galunggong eh, tilapia na lang po ang ating atupagin at medyo makakamura tayo. Tapos ay yung gulay, kayo na po bahala. Labong ba o kaya ay tilapia na may konting talbos o kangkong, sapat-sapat na para sa pananghalian o hapunan ng pamilya.
O yan po nilabasan ng ulam natin. Kayo po nagbibigay ng marikado ko ano gagawin nating ulam sa susunod eh. Yun po daw mura-mura, kaya ng bulsa. Tapos pagdating sa palengke, hindi yung nahihilo kayo kahahanap kung ano rekado ang inalahok ko sa ulam. Basta masarap, may sabaw, may konting gulay, magugustuhan ng pamilya, magugustuhan nyo, hindi kayo nanghuhula sa kusina. O yun po gagawin natin. Ron Bilaro!